Napakalaking bagay po yung naibigay po ng ating butihing mayora regarding dito po sa concrete pavement. Kahit meron na po kaming covered court, kulang pa rin po pag may mga programs. So, nagagamit po namin yung ating concrete pavement, lalong-lalo na during flag ceremony.
Ako po, kami, ako, sa personal ko, nagpapasalamat po ako sa binigay ninyong sasakyan sa amin na napapakinabangan po namin nang husto. At maraming maraming salamat. Sana po magkaroon pa po ng biyayang maibibigay sa publiko. Maraming, maraming, maraming salamat po, Mayora.
Napakalaking tulong po nito sa ating mga mag-aaral sapagkat nagkakaroon po kami ng mas malawak na lugar upang kami po ay magsama-sama, lalo na po kapag kami ay nagko-conduct ng mga program sa school.
Makalunus kami po. Kasi po, at dakal ya, atin ya pung kulkul maragul, tsaka ala pung midalan. Ngeni po, siyempre po, masaya. Masaya ke ngan po. Lunus po kami po makanyan. Metung ya pa po ing kapitan mi, the best ya pa po yan. Lalu la pung meginhawa deng tau.
Dati po kasi, di po ganito yung daan namin, bako-bako. Eh ngayon po, ang laki ng pagbabago. Mayor Cristy Angeles, salamat po sa inyong lahat sa ginawa niyong pagtulong sa amin. Marami po kayong nagawa, maraming pagbabago sa lugar namin, lalong-lalo na yung plaza at saka yung lugar namin. Dati bumabaha po talaga. Ngayon, okay na po.
Matagal na panahon na rin kaming medyo nahihirapan, kundi dahil kay Mayor, nagkaroon kami ng maganda pang tingnan, medyo malinis na daan, malinis na ano. Nagpapasalamat kami at nabigyan kami ng magandang drainage dito.
Dati po kasi wala po kaming court, kaya hindi po kami makapaglaro ng maayos. Ngayon po, nakapaglaro na po kami ng maayos dahil po sa inyo, Mayora, sa pinagawa niyong court. Maraming salamat po. Ang mga bata ngayon po ay naiiwas din po sa mga bisyo dahil po sa paglalaro ng basketball. Maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles.
Sa ngalan po ng humigit kumulang na 40,000 mga mamamayan po ng Barangay Matatalaib, kami ang kumakatawan po sa kanila bilang mga opisyales. Maraming, maraming, maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles, sa iyong tulong at pagmamahal. Na dito sa Matatalaib, patuloy po tayong magsilbi tamu, bagong Matatalaib, at sa kaunlaran ho na tinatamasa namin. Maraming, maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles. Magkaisa, bawat oras, sama-sama.